Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-bed in ng brand new brake pad saka brand new na rotor. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so bumili ka ng bagong brake pad, bumili ka din ng bagong rotor. Pero nung ginamit mo na, wala pa rin siyang braking power. Parang mahina pa rin. So para kumapit yung brake pad at mas maganda yung kagat niya, kailangan mo siyang i-bed in o brake in. So parang ganito yun. Pag nakuskus tong brake pad, para siyang magiging powder o parang alikabok. Yung powder na yon, lilipat yan dito sa may rotor. Kakalat yan dito sa may brake surface. So yung powder na yon, ang gagawin nun, lilihain niya paunti-unti itong brake surface ng rotor. Kapag nalihan na niya, kakapit na yun. So para gawin yun, syempre, kailangan mong paandarin yung bisikleta. Medyo bibilisan mo lang yung padyak mo at dahan-dahan mong pipigain yung preno. Kapag nararamdaman mo ng patigil na yung bisikleta, bitawan mo yung preno, tapos andar ka ulit. Okay, so tara, labas tayo, tignan natin. So, parang ganito guys. Hanap ka lang ng straight na daanan, tapos gradually mo pipigain yung preno. Ayan o, pinipiga ko na yan o. Pero hindi ko hina-hard brake. Gradual lang. Dahan-dahan lang. Tapos bitaw, preno, bitaw, preno, bitaw. O, diba? Mas madaling gawin dito sa lugar ko kasi puro lusong dito eh. Puro downhill. Ah, dito tayo sa may barangay kasi meron ditong straight eh. Okay, so parang ganito siya guys. Oh, ayan, nasa straight tayo. Although hindi lang kita dito sa camera. Limited lang yung angle ng camera ko. Padyak ka lang tapos dahan-dahan mong pipigain yung preno. Ayan, pag nararamdaman mo ng pa-stop ka na, bitawan mo. Andar ka ulit. Apply ng preno. Bitaw. Andar. Apply. Bitaw. Ang pag-bed in naman, minsan matagal, minsan madali lang. Depende lang sa quality ng rotor saka quality ng brake pad. Ang medyo matagal na i-brake in yung mga metal pads o yung mga semi-metal, mga metallic pads. Ang mga resin pad, mas mabilis siyang ma-brake in o bed in. Since yung resin malambot kasi. Sa mga naka-rim brake naman, parehas lang din yung procedure. Andar ka lang, apply konting preno, tapos andar ulit, Apply konting preno, piga. Dahan-dahang piga. Yan. So parehas lang. Sobrang bilis lang ma-break in ng rim brake. Since yung brake pad gawa sa rubber at yung rim gawa sa aluminum. Ang aluminum kasi mas magaspang yon kesa sa bakal, kesa sa disc brake. Disc brake gawa sa bakal eh. So saglitan lang ang break in o bed in ng sa mga naka-rim brake. So syempre wag mong gagawin to sa medyo matraffic na lugar katulad ng dinadaanan ko. Medyo madaming kotse. Dahan-dahang piga, bitaw. Dahan-dahang piga, bitaw. Bibitawan mo kapag nararamdaman mo nang titigil ka. Oh. So yun lang, ganun lang kadali mag-bed in. Mas madali mag-bed in kapag hydraulic kasi mas malakas pa rin ta- mas malakas talaga yung kagat ng hydraulic kaysa sa mechanical. Naturally, mahina talaga kagat ng mechanical. Depende sa pagpiga mo. Ayan, katulad nito, yun oh. Yun oh. Lakas na ng preno. Hmm. O tara, uwi na tayo. Ang init, nak ng pote. Okay, so yun lang guys. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan pa kayo dito sa pagbe-bed in, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ride safe. Whee! Ayos. Kakain muna akong kwek-kwek. Saan ba yung kwek-kwek dito? Kuya, magkano kwek-kwek mo? Gusto kong kainin itlog mo. Yun, itlog ni kuya. O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.